Ngayon guys ay maglechong manok tayo guys. Tayo ay maglilechon. I-prepare ko ang mga sangkap. Kailangan natin ng luya, sibuyas. Yung iba guys hindi naglalagay ng sibuyas pag magmamarinade ng gagawin lechon. Sibuyas, pero ako gagamit ng sibuyas. Ito, ihanda natin. May meron din akong kamatis. Kailangan ay kamatis. Ito yung gagamitin ko sa sausawan niya. Then may kalamansi. Tanlad. Yun, very good. So, kailangan din natin ng tanlad sa pagmamarinade. Yan guys. Then bawang. Yan guys. Kalamansi. Then bawang at sibuyas. Yan. Then luya. At saka paminta. Okay guys, ni-slice ko na guys sangkap natin.
Langaw at bukas pa pala lulutuin.
<laughs> Yung luya, sibuyas, bawang, din meron akong in-slice na tanlad or lemongrass.
Hindi binigyan.
Pampabango ng ating lechon. Ihahalo natin ito lahat dito. Pagsama-samahin na natin at ating imamarinade din kalamansi. Malinis naman guys yung kamay ko at ako yung naghinaw. Then toyo.
Awan.
Then suka.
Ito ba ang isip sa buhay niya?
Lalagyan natin ng konting magic sarap para mas sumarap.
Sabi ko na ay.
Ikaw ko lang ito.
Okay kami.
Then paminta. Dinurog na paminta.
Ang kamay. Wala kami na daw sabi ko
Hindi ba dili?
natin ang akay may sugar ka mo ka.
Guys, ito na. Lahok-lahok na guys. Lamasin natin guys. Malinis naman guys yung kamay ko at ako'y naghugas ng kamay. Ilagay na natin yung chicken.
Tawag ang Kaya.
Oo nga ano, pag nagahikis tatay nun.
Natawag ang mga taga.
<laughs> Natin, ilalagay natin yan sa freezer pagkatapos natin para yung lasa ay dumikit sa
Ako nga daw ang oras ba sila talaga yung mga sa manok. Mga nakakrasan niya na
laman niya.
Sa kada magsalita, mga naibigan, dahil
Lagyan natin ng kaunting magic sarap.
Ay, pwede man daw baga pagkagahat.
Humarap ka dito sa kanin mo.
Lagyan natin sa loob ng ating, lagyan natin sa ilalim para mas malasa.
Kung binunot mo lang yung sinilas at ito.
May plastic ako dyan isa. Pagkatapos natin guys babad nito, ilalagay natin sa plastic. Mas maganda siyang ilagay sa plastic para mas tumiksik sa uh, kalamnan niya yung lasa.
Ngayon, hindi na ma- hindi na mga tag.
Ano
Guys, andito na yung lemongrass. Hinugasan mo ito.
Kaya din
Maganda pagka-vlog ng dalawang bata na nagnakaw ng ulo ng baboy.
Ilagay, ilagay natin sa ilalim niya.
Bago dinala sa gubat, naggatong tayo. Kaya?
Talagang umuwi kasi mag
Lagyan natin guys yung sabaw sa ilalim niya guys.
Ano yung mga pakasarap.
Ilalagay natin sa plastic.
Ay, kaya ang kuko, oho, gunting uno. Kuha mo na lil cutter at ang cutter natin. Dali, nasaan ang cutter mo? Hindi na pa daw doon. Dali, at ang cutter natin para matanggal yung mga toyo.
Huwag muna ah.
Dalawa?
Dito. Yan na lang ang bala mo.
Ibigay na kay mama mo.
Wala na.
Tapos na, naka-plastic na. Kasi para siksik na siksik sa kalamnan niya yung lasa.
Nasaan na? Ado sa twenty-two na?
Ilalagay natin sa ref.
Ayo.
Bukas natin siya lulutuin.
Sa paryente.
Kaya para kailangan natin maibabad na mga ilang oras para mas malasa.
Wala din ang tugta pag wala oxygen.
Dalawa tong.
Wala.
Welcome back to my channel. Nakagala din sa wakas guys.
Ito na yung lag natin, oh.
Magaling na siya guys pero masakit ang katawan. Tinuruhan ni <laughs> Ayaw ko.
Ayaw cool.
Ayaw, Kol. Bata pa ko, Kol.
Tingin kayo doon sa inabi ni Lili Bernina ko.
Ayan. Maliligo kami sa ilog guys. Ay, ay ating ipapatikim sa kanila. Aalamin ko kung masarap yung pagka-timpla ko. Kung ano bang klase may panlasa itong mga ito.
Motor, anak! Dali!
<laughs> Pamingwit pala. Tubig. Guys, nandito kami sa ilog. Malaking ilog ng Tumbaga. Nung andito pa kami, dito din kami naglalaba guys. So, ha? Paa, pwede.
Nilot ang pa ako eh.
Baba.
Bigat ako to.
Kaya yan. Parang sinabi mong hindi ako lalaki.
Yeah.
Oh.
Stop.
Agoy, agoy. <laughs> Ayos ang pagbabat. Oh.
Oh, sige.
Kasi guys, bawal siya magbasa kasi hinilot ang buong katawan niya.
Ah. <laughs> Bilis dong.
Oh, sinabi, baka tayo lalong bumagsak. <laughs>
Basta no. Ala. Okay, basa din.
Kasi guys, hinilot siya. Guys, lulutuin natin yung ating lechong manok. Nagbuhay na ako ng apoy guys, nagpapabaga na. Hihintayin lang natin bumaga ang ating chicken. Ito na guys, nakatuhog na siya. Yan. Yan. Malalaman natin mamaya kung anong lasa. Kung anong klaseng pagkatimpla ang ginawa ko dyan. Ito. Guys, lagyan na natin ang ating lechong manok. Yan lasa nito.
Pait yan.
<laughs> Mamaya muna. Mamaya muna lagay pag may kumukulo na. Bango ba nga? Hindi ko maaamoy. Kaya, ako. Yun guys, luto na. Ganito lang kadali guys magluto ng lechong manok.
Okay, teka. Ikalat ko yung mami. Maupo dyan dito, oh.
Ano anong sarap lasa niya?
Nako. Hmm. Oh.
Luto man ito.
Hmm. Hmm. Kaya pala ayaw ng ano, subuin ng kanina. Luto man ito. Ano? Hindi mainit sa baste.
Hindi lang.
Hmm? Hmm.
Ay, ang tubig ko ah.
Mm-hmm.
Kumuha ka ng tubig, naroon baso oh. Ka. Dati is ka.
Uklot, uklot ang kanyang liig. <laughs>
Ano ba yung sa mukha mo? Oh? Kita sa video.
Tug, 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 tug.
Tubig ko. Ah, ayun na.
Hi guys!
Mon, oh! Dalhin mo na tuloy dito yung tubig. Kaya, ano?
Mm-hmm.
Ano tubig ko?
Te, painom te.
Lagyan mo na tuloy basti ng tubig yung baso para makainom sila. Ah! May tubig dyan si Monmon. Ito na lang anak ko, nabulunan din. Ano, mamaya. Mamaya. Pagtakluban mo ulit, baka mabubo. Okay lang.
At kumain sa ilog, no? Sa gubat.
Masarap talaga kumain sa ilog.
Sa sa gubat.
Mm, kain na dyan, magsuko. Oh.
May kanin sila, lo.
Mm-hmm.
Lemon.
Kain naman si Kayla, anak.
Te, painom mo daw si Kayla.
Kaya nga, bunso.
Painom na na. So,
Lagyan mo na ito. Ito mo ito gulay.
Ito, ito.
Mm.
hmm? Ano?
Ito.
Hmm.
Dapat pa rin
Hmm.
tama lang din lasa, ano?
Masarap din siya, guys.
Ano ito ima oho? Ano ito?
Mm. Mm, balahiban, oh.
Ha?
Hindi, ano, oh.
Ang kanin.
Hindi, hindi, ano ito, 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 ito. Ano, ano? Tama ang isang angkong ito.
Ano?
Mm. Okay. Oh, basti, may ulam pa?
Mm.
Ano? Ano?
Ano bakit?
<laughs> Ang arte mo naman ah. <laughs>
Kainin ko pa.
At inom, inom na hawak lang. Huwag mo nang hawakan. <laughs> Ang arte mo man mo na eh.
Ayaw na isubo pala yung karne kanina. May du. <laughs> Ketchup lang muna.
Mm. Ganun talaga sa Jollibee, yung pag malapit na sa buto, hindi na naaabot.
Mm. Oo nga na yung iba sa Jollibee, ano, di ba?
Mm.
May ano pa rin.
Mm, ito.
Mm.
Ito, ito, oh, nag-ano ba ng pinili?
Di ba yung sa ano, yung ganyan din na nabibili, gusto lang masarap pa yung ano lang, balat ko.
Mm. Kahit sa sa bibili, yung buto, yung malapit na sa buto, hindi na talaga.
Ano pa ba na? Kain ka? Oh, hindi pa na sa ilalim. Hmm. Hindi man pa rin nabubusog. Mm.
Gusto ko kaya lang parang iba talaga yung tiyan ko.
Hmm, bawasan ko talaga ni. Malangis ay, yung langis ay.
Kita, kita, kita.
Kamusta?
Kita di kami.
Ano?
Ano? Kanin ka? Ano ka? Wala na. Ang kanin ay, nandun na ang kanin kanin.
Ito? Mm.
Ah, kita kami nilagay na. Tayo na. Nangoy.
Mm. Huwag kang kumanta, basti lang ang sa harapan pagkain.
<laughs> Baka makapiright ako sa kanta. <laughs>
Ah! Oh, tuyo yan. Tuyo.
Mm.
Kaya?
Arte ay.
Tuyo.
Ito ba ang gugo? Ano mo?
Maka makapiright ko ako em. Ang hirap na.
Mahirap hindi ako sa bahay ng
Gumulong-gulong yan sa kanin eh. Ano ka?
Mm.
Ayaw mo na? Ito mo
Ito na. Ito na rin.
Hili. Ang hili ano, wala akong kain-kain.
Mangkok na rin tayo na. Ito na.
Bubo?
Ito, i-plate ko mamaya.
Tambong hotdog sabi mo bubo?
Mm, buhon mo.
Tambong hotdog buong buong.
May pilak ka pa, ma!
Ayun, tayo na natin.
Kaya, sorry.
Ako. Ito
Ella, magsubo ka na dyan, ah.
Ah, unahin niya ni Raymond dyan kainin. Balat.
Diba kung uh, inuubos ko yung kamatis.
Teros, Kayla! Kayla! Nasa sila? Kayla po.
Ay, wag mo ano yan, pindutin.
Hindi.
Naglangoy na guys ang mansad oh. Eh, naglangoy na ang mansad.
<laughs> Papa mo ang mans.
Ay kapatid ka man.
Ha?
Kapatid ka man.
Mansid.
<laughs> Mansid. Ta, nagkapa-kapa na ang mansad.
Tara na kayo, tapos na ako. <laughs>
Um, um, dito, dito. Ginagat siya dito na ikaw kailangan
Mga two minutes lang itong ba ang babaw. Ba't nag ba't nagsibabaw dito?
Ay! Ano yung hangin? Nagpunta sa araw.
Hanggang dito nga siguro.
Magaligo ka talaga sabi mo kasi gabi ko maliligo.
No way! No way!
Sige.
Wala.
Sabi nila.
Sa aking basher.
Ay, bulaan.
Wala.